Hello mga Bibi Loves! Kamusta kayo? Kakauwi ko lang galing sa trabaho at nagmamadali po tayong nagbihis. Kasi nga may pupuntahan tayo ngayon. Pupunta tayo, manood tayo ng fireworks. Kaya excited na ba kayo? Excited na rin ako mga ka-Bibi Loves. Kaya tara, samahan niyo ako.
Hello mga Bibi Loves! Andito na po tayo. Ayan. Hindi pa ganun kadami yung tao kasi alas 7 pa lang kasi mag-umpisa eh. 7 pa lang mag-umpisa yung fireworks kaya hindi pa siya ganun ka ano, kadaming tao.
Hello mga Bibi Loves, kita kami dito sa kasama ko na Pinay. Pinay ka ba? Ano? Sige nga,
Indonesian din din.
Welcome to my vlog.
Mga Bibi Loves, bago mag-umpisa yung fireworks, muna kami ng pagkain. Dami kayang pagkain dito mga kabibi Loves. Ang sarap pa naman. Yung mga food cart or yatayan dito sa Japan kung tawagin mga Bibi Loves. Merong yakisoba, merong mga, basta marami mga Bibi Loves. Kaya pag ganito, may mga umatsuri, kailangan mo talagang mag-prepare ng pera kasi sa amoy pa lang mga Bibi Loves, gugutumin ka talaga. <clears throat> Masarap din to. Medyo may kamahalan lang talaga mga kabibi Loves, pero worth it naman kasi masarap naman. Tsaka hindi naman palagi, di ba? Tapos yung kamuti mga Bibi Loves, oh. Na-miss ko din pero mahal kasi kaya ayaw ko na lang muna. Ito na lang bibilhin kong french fries mga kabibi.
すいません、一つお願いします。はい。これです。はい。
500円。
はい、わかりました。
At saka bilhin din tayo nitong sausage mga kabibi Loves at para yung bilog-bilog ewan. Tapos syempre ipapaluto natin yan mga Bibi Loves. Iihawin nila yan. So ito yung na-order natin mga Bibi Loves at saka yung sausage at saka yung parang bula-bula, ewan. Yung mga kasamahan ko mga Pinay mga kabibi Loves at saka yung katrabaho ko andyan din. Bago kasi mag-umpisa yung fireworks mga kabibi Loves, meron yan silang sayawan. Yung parang entry-entry sa bawat ano. Merong sa mga city hall, yung nagtatrabaho, yung sa Ginko or bangko mga Bibi Loves, yung mga staff doon, yun, may mga entry-entry sila dito. Mga sayaw-sayaw nga di maintindihan.
水俣市議会では令和6年3月定例会において議会改革特別委員会を設置し、議会条例等の見直しや議員の資質向上を目指して取り組んでおります。今日は皆さんと一緒に水俣の元気につながるよう頑張って踊ります。
Ang cute nung kuma. Ang cute!
毎回ご参加ありがとうございます。ありがとうございます。
Ang kulit eh.
Tangina, epal naman to.
Ipal.
キャラクター、ぬいぐるみも一緒に踊っていただいてますけど、お名前は何て言うんですか？
Sashia ko siya yan.
続きまして、熊本
Hi mga Bibi Loves, so malapit na mag-umpisa yung fireworks kasi nga oras ng 7:30 yata mag-umpisa yung fireworks mga Bibi Loves. Daming tao kaya. Okay mga Bibi Loves, tapos na yung parade nila. Nag-iintay na kami dito. Nakaupo kami. Aantay kami ng fireworks. Hindi kami nakadala yung parang sako. Meron kasi yan silang dinadala pag ganitong hanabi mga Bibi Loves kasi upuan habang kumakain. Yan na mga Bibi Loves, start na! Ang ganda! Wow, heart!
Wala kang pasok kinabukasan?
May pasok ako, pero
Ang bilis ng panahon mga Bibi Loves. Last year, nanood kami ng fireworks. Dalawa pa kami. Ngayon, mag-isa na lang ako. Ay, iyak yarn.
Hello! So yun, tapos na ang fireworks, mga Bibi Loves. Tapos na. So uwian na kami. Yun mga kabibi loves, nandito na ako sa bahay. Nakauwi na ako. At syempre, nag-enjoy tayo sa pinanood natin. Ang ganda kasi tingnan talaga mga kabibi loves, nakita nyo naman, di ba? Lalo na kapag sa personal nyo yun nakita. Maganda talaga. So yun mga kabibi loves, dahil pagod din ako, kaya magpahinga na din ako, matulog na din ako. Bye! Good night!